Hello, hello mga katikangers. Ito yung update yung huling anak nila. Hindi ko ang hirap padamihin yung ibon ah. Kasi isa lang ang napisa nila ito. Nalaglag na dun sa ano, kaya linagay ko na ito. Ito yung binili kong ano, sabi kong para dito sila magmamature muna bago ilagay sa ano, sa walk-in hawla. Ito ang tagal na ano na makalipad, nanghihina pa yata. <laughs> Ayun, giniginaw yata. Ipainit ko yata kasi nasa ilalim, pero pag ano, paghapon ito na ano, na aarawan din hapon. Ayan. Ang tagal lumakas. Ilang linggo na ito. Kailan ko pa binigay itong ano, inano itong ano, itong hawla. Kasi nung nabili ko ng hawla, hindi magtagal, ano na eh. Ayan. Pag umaakyat, yung sa ano, sa hindi yung lipad, yung ginagamit yung ano, yung paa tsaka yung ipin na yan, ayan, ayan. Ganyan sa pag ano, pag umakyat. Kaya hindi pa siguro makakalipad. Pero mayroon isang dito sa kasama nun. Dati na yon yung sinundan nito. Dinala ko rin dito, kaya lang saglit lang naka-recover, binalik ko rin. Ito yung ano, yung ading niya, yung manang niya ito. Yun ang ano, nilagay ko rin dito kasi nalaglag din. Ewan ko kung bakit nalaglag doon. Kasi chinecheck ko lagi ito eh. Ito naman gamit ng ano, kaibigan ng ano, na lumipat ng asawa ko. Sabi ko, oh, ilagay mo sa likod pero huwag magtagal. Kasi pag nag-isang taon o dalawang taon, i-dispose ko na, sabi ko. Eh, medyo matagal na. Matagal na ito. Pinagpapatungan ko na ng ano, ayan. Ito. Ayaw ko yan sanang iuwi ito. Kaya lang sabi nung ano, nung kaibigan ko, pag hindi mo iuwi yan, tapon ko na galing sa trabaho. Kasi ito, gamit sa pool ito. Kasi ang pool, pag may function sa pool, hindi gumagamit yung babasagin. Yung plastic. Ngayon, iniba yung talagang, kasi mag-upgrade ng ano eh, ng hotel eh. Hindi pwede yung gamit ay hanggang sa maluma. Nag-upgrade. Kumuha sila ngayon ng magaganda. Yung parang basta yung talagang pang-class. Pero ganun pa rin na hindi na nababasa, hindi ano ba yung porcelain. Parang plastic pero ibang pagka-plastic at saka iba ng kulay at magaganda na. Talagang pang presentable na. Ito hindi presentable. Kaya lang sabi kasi ng kaibigan ko, itatapon ko na yan, hindi mo kunin. Kasi dami ko nang nakuha, sabi niya. Kasi iba-ibang kulay ito eh.
Yung pinagpilian niya <laughs> yan, ano kasi day off ko noon eh. Yung pinagpilian, nagtapon sila eh, pinagpilian nila, yun ang binigay sa akin. Eh sabi ko, sige. Ayan, nandito dito sa ano, sa labas. Ayan. Eh, dito tayo sa ano ngayon. Ito yung sabi kong walk-in ano kasi, tawag ko dito walk-in na ano na hawla. Ayan. Kasi ang laki. Mayroon akong ano sa loob eh. Tignan natin. Balikan natin. Mayroon akong hagdan doon sa loob. Ay meron. Andun doon, hindi ko pa tinatanggal. Para maabot ko yung kung anong titignan ko doon sa ano. Ayan. May ladder ako diyan. Ayan. Ayan. Kasi dito mataas. 8 feet ito eh. Hindi itong kasi ang pistat ng ano ng kahoy dito karamihan 8 feet. Eh, hindi ko na tinanggal yung ano. Hindi ko na binawasan. So mahigit 8 feet yan kasi nakapatong pa sa 4 inches or 3 inches yan. Ayan. Kaya lang hindi tayo makakapasok ngayon kasi yung susi ipinapasok ko na. Kasi nilalagay ko lang dito yung susi. Ewan ko kung bakit may nawala na isa. Yung agok-okop ang ano, yung nanay yung pinakita ko. Kasi blue yung nawala eh. Eh medyo nagduda ako. Kasi dalawa yung blue eh. Yun ang asawa niya yung ano eh. Yun ang asawa ng isang blue na nawala eh. Eh hindi mo mahuli yan kung andi dito sa labas. Pero andi dun sa ano, sa nag-agok-okop, madali mo lang aputin yung ano siguro, sabi ko. Kaya medyo duda ako. Kaya ngayon yung susi ipinapasok ko na sa loob, sa diyan sa loob. Hindi ko na iniiwan dito. Kasi may iniiwan eh. Ay nawala eh. Kung sabi ko kung nakalusot diyan sa ano, walang butas eh. Tinitignan ko eh. Tsaka kung nakalusot yung isa, nagsunuran na lahat. Ayan. Kaya tinanggal ko na yung ano, yung susi diyan. At saka maraming itlog yan, yung maliit. Akala ko yung maliit na yan, yung bahay na ano, yung parang bahay na hawla. Nasabi ko maliliit masyado, kaya bumili ako ng malalaki. Diyan sa maliliit, sila gustong mag-itlog. Kaya lang hindi ko na maasikaso yung itlog kasi bumili ako ng ano, incubator, yung pisaan. Kaya lang pag nagpisa, paano na? Paano ko kakakainin? <laughs> Dagdag trabaho pa. Okay. Yun lang. Walisin ko pa yan. Yung liit-liit na nga ng bakuran. Ang daming trabaho. Ayan, ang daming ano, ang daming dahon.
Kung hindi mo tatanggalin, papasok dito sa patio. Ayan, patio ito. Ito yung ano ko. Ito, ginawa kong patio na lang ito. Eh, dinugtong ko. Yun, mahaba doon, yun ang ano, original. Ito, linagay ko lang ito. Para hindi maarawan itong ano, bintana namin na yan, ano. Ang daming basura, ayan. Basura lahat yan. Eh, kung tatanggalin, i-clear ko lahat ito. Maraming trabaho yan. Basura lang basura. Pero inuunti-unti ko naman. <laughs> Okay, okay, mga katigangers, yun lang. Bye-bye.